Hi everyone, I'm Coach Elvie and for today's video, share ko sa inyo kung paano gawin ang ating squats. Ang squat is a very good exercise na matatarget ang ating legs, ang ating glutes, ganun na rin ang ating hamstring, at tatamaan na rin ang ating abs or ang ating abdominal muscles. Stand a little bit wider than shoulder width apart. Core tight, higupin ang tiyan paloob. Imagine niyo lang na may upuan sa inyong likuran. Tuhod at ang inyong butt, magka-level siya. And then, press up. Pag-angat, huwag ila-lock ang inyong knees para ma-avoid ang possible injuries. Again. So, butt out. Level ang tuhod at ang inyong hips and go up. So, ang karamihan ng pagkakamali na nakikita ko, yung iba ang ginagawa nila, nagbe-bend sila ng knees, pero pa-forward. Ang gawin ninyo, butt out.